Magandang hapon, ako si Cherie Mercado.
At ako si Jove Francisco. Ito ang Aksyon Weekend.
Halos all systems go na para sa araw ng inaugurasyon ni President-elect Noynoy Aquino. Tiniyak ng mga organizers na magiging maayos ang pagdiriwang. Ang problema na lang, baka raw sa araw ng inaugurasyon, biglang lumakas ang ulan. May report si Jerald Uy.
ninety porsyento tapos na ang mga paghahanda para sa araw ng inaugurasyon ni President-elect Noynoy Aquino at Vice President-elect Jejomar Binay. Ang minamadali na lang ang platform na tatayuan ng Philharmonic Orchestra na siyang tutugtog sa araw ng selebrasyon at ang pwesto ng halos dalawang libong media organization na magko-cover sa okasyon. Pinaplansya na rin kung sino ang hahawak ng Biblia sa panunumpa ni Aquino. Pero posible raw na si Father Catalino Arevalo na isang malapit na kaibigan ng mga Aquino ang hahawak ng Biblia oras na manumpa si Noynoy. Ang tanging pangamba na lang ng inaugural team, baka sumungit ang panahon sa araw ng inaugurasyon.
Siguro mag-extend pa kami ng konti yung canopy at saka yung kilid noon na talaga ma-protect yung ating mga visitors dito sa center area. Yung naman, yung tayo naman doon sa grassy area, eh humingi kami ng mga uh, yellow umbrella. Siningi din namin lahat ng mga da- darating dito kung pwede dalhin ninyo yung mga yellow umbrellas ninyo para sa init o sa ulan man, eh protektado kayo.
Si Chris Tio, kahit hindi naman sikat na basketballista, nag-volunteer din para tumulong sa preparasyon. Siya ang naghahanda ng live streaming ng okasyon sa internet.
A lot of people, you will find out, are very much willing. First of all, they place a lot of hope in the new administration. They put a lot of trust in the president, in the incoming president. And they, they want to give something back to the country, to the people.
Ikinalat na rin daw sa lugar ang mga C C T V camera para bantayan ang tinatayang isang daan at dalawampung libong taong dadalo sa inauguration. Pansamantala rin ipapatupad ng No Fly Zone ang Maynila sa Miyerkules. Ang isang libong tauhan naman ng pulisya, naka-heightened alert na simula ngayong araw. Wala namang anumang banta na manggugulo ang mga rebeldeng grupo sa araw ng inaugurasyon.
We will uh, uh, practice maximum tolerance as long as hindi sila nakaka, ano, hindi sila nakaka uh, gambala o nakaka-impede doon sa program sa Quirino Grandstand.
Bukas, magsasagawa naman ng walkthrough ang mga honor guard para ma-practice ang seremonya. Ilalatag na rin sa Lunes ang mga bulaklak at pansamantalang isasarado sa publiko ang grandstand bukas ng gabi. Kwento pa ni Montelibano, nag-e-ensayo na rin si Aquino para sa kanyang song number sa street party sa Quezon Memorial Circle. Pagdating ng Miyerkules, sinisiguro ng inaugural team na matutunghayan ng mundo ang hindi makakalimutang kabanata ng ating kasaysayan. Pero sana raw pagkatapos ng inaugurasyon, matapos na rin daw ang bangayan. Yan ang aksyon sa Maynila, Jerald Uy, News five.